Kumain na ako. Nagmerienda lang ako ng Shanghai, tsaka nag, ano lang ako, juice lang. So, nagsimba ako after kumain, nagsimba ako, gano'n. So, ayan, nandito ako sa mall. Buti na lang nakasimba ako 6 to, ano ba to? 5 to 6, yeah. So, masaya. Kasi pag nakompleto mo yung simba, nakaka-achievement na yun, nakaka-fulfill, ganon. So, malapit ka kay God, ganon. So, lahat nagawa mo na. Pag ano, wala kang ginagawa, it's better na magsimba ka na lang, ganon. So, ayun. Sunday ngayon. So, ayun. Dito ako sa mall. So, handyman. Yan. Bonchon. Movie World. Robinsons Movie World. Daming taong nagsimba. Nakita niyo naman sa shorts ko nilagay ko. Ang daming taong nagsimba. Kanina kumain din ako ng ano, dito. Kumain ako dito. Lord. Ano? Wala yung meme natanggal. Kasi naka-flash yung ano, nakailaw lang pero walang feature. Ayun, so, yung thirds. Yan na naman, dito na naman tayo. Malamig kasi dito kaya gustong gusto ko. Tsaka may simba. Yun ang importante, may simba. Pahangin lang sa labas mamaya, hindi dito lang sa loob. Kasi Sunday ngayon, so off ng mga inday. <laughs> Alam niyo naman, pag Sunday, kailangan talaga may me time ako, gano'n. So, ayun. Sarap nito sa Peri Peri. Yan. Adobo ko na. Ayun. Ganun lang. Yan. So, ano na. Kumain na ako, busog na ako sa ngayon. Bukas, Monday, so start the day, new day sa trabaho na naman, gano'n. So, sa bakery ako nagtatrabaho, tapos sa online business ko, gano'n. So, May mga kailangan kong tapusin na mga requirements, ganon, sa passport ko, sa visa ko, ganon, for my tourist visa sa US. Hopefully this year. Yeah, September, by September, pupunta na ako ng Amerika. Pero magtutour pa rin ako sa, ano, sa Europe, ganon. Pupunta ako yung Europe by September. Then after Europe, 2 weeks ako doon. And then, kasi ano eh, compulsory kasi yun sa, ano, like requirement ko talaga para makapunta ako ng US. Kasi kailangan ako matatakan ng visa. So, pupunta ako ng US, ganon. Tapos, pupunta ako sa Mexico, ganon. Tsaka, sa ano na, sa mainland na. So, anyway, ayun. So, meron akong mga jobs, online business, and mga jobs, ganon, na regular ako, ganon, na employed, ganon. So, may permanent employed na ako sa mga business, mga trabaho, ganon. So, inaantay ko na lang yung sweldo ko. Meron kasing babayaran na service fee, mga ganon. Meron mga service fee, mga miscellaneous lang yan. So, konti lang yan para makuha ko yung buong sweldo ko. So, ayun. Lahat ng pinagtrabahuan ko may sweldo ako. Kaya, in total, thousand talaga. Maraming thousands talaga yung sweldo ko. So, ayun. Hopefully, makuha ko na yung kahit isa or dalawa lang na sweldo ko ngayon. So, ayun. Update ko na lang kayo sa next vlog ko. So, nood lang kayo sa mga vlogs ko. Ang daming tao, oh, nakaupo dito. Ang daming tao nakaupo. Ayan. Ang daming come and go, diba? Ang daming kumakain kasi Sunday ngayon, kailangan ano nila, nag-enjoy lahat ng tao. So, masaya. Ayun, guys. So, ayun, update ko na lang kayo sa next vlog ko sa kung anong travel tours ko. Ayan. Don't forget to subscribe and share my YouTube channel, guys. Thank you guys for watching. Yung suot ko. Bye! Bye!